Sobrang init, oh. Inutusan na naman ako ni Aswang. Sobrang init, oh my goodness, nakapayong ako. Bili na ba ako ng vitamins? Agi, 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 agi naman. Adlaw, adlaw na lahat ng vitamins kauyak. Kahit busy ang tao, uutusan. Palit kag vitamins, kay nauhaw ako. Oh, la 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 la. Tanghaling tapat. Kala ko ba ang vitamins pang umaga lang? Kahit pati pag tanghaling tapat ang ganun ng kahoy. Buang talaga ko eh. Nagmana na yata ako sa kanya. May pinagmanahan. Ay, ayun ang bus. Laki ng mga kahoy dito guys. Alam nyo ba, katirikan ng araw, oh, naglalakad ako. Bibili ng vitamins. Kainit-init. Diyos ko po. Naglalagay na nga ako ng sunblock. Nasa labas pa rin. Kainit-init. Yan ang ayaw ko dito kasi. Pag dumampi yung araw sa katawan, sobrang sakit. And then parang halos di ka makahinga. Bakit traffic dito? Traffic oh. Daming sasakyan. Basurahan yan. Basurahan. <laughs> Truck ng basura. <laughs> Ah! Hindi marunong magsalita, day. Day, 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 day. Buksan natin pinto, day. Baho naman. Ano ba yan, uncle? Lumayas ka na dyan. Baho. Basura yan eh. Layas na, mabaho. Yan. Singapore Trust Evaluation Program. Di ako marunong basa. Ay, may mga sasakyan. Hintayin natin yung mga sasakyan kaya baka banggain tayo launta. Aba, tuminto ka dyan. Ay, loko mo tayo ah. Tawid na nga tayo ta. Kadumami pa yung sasakyan. Ay, nako, maya-maya. Eh, bili tayo ng vitamins ngayon. Uy, si Uncle.